Ito yung ano, oh, yung inuukupan ng ano, ng aking manok. Naglilimlim. Isa lang yun ang pisa niya, pero hindi na makatayo. Andito siya, oh, sa kinulong ko nga, nag-iisang anak niya, kawawa naman. Inano ko ng ano, malunggay. Ah, tignan nyo. Ito siya mga kalods, oh. Ano yung sakit nito? Oh, kawawa naman, oh. Pinano ko lang malunggay yan. Oh. Ganyan-ganyan naman, oh. Sana makasurvive siya. Oh. Bakit kaya? Hmm. Hindi na makabangon. Parang na-paralyze. Baka sa sobrang init ano mga kalods. Oh, ayan oh. Oh. Ito inano ko na pagkain ng sisiw eh. Kanin. Hmm. Oo. Hmm. Oh, makasurvive ka. Hmm. Kasi gumawa ako ng kulungan. Talaga ikulong ko sana eh. Hindi naman lahat na napisa yung ano niya. Kasi ito nga, parang na-stroke siya. Hmm. Mamaya ano ko na ng malunggay. Baka ma-survive. Hindi na makatayo. Ano ba yan? Hmm, mga kalods. Kawawa naman yung sisiw niya, oh.